Reserve Force stands as a critical pillar of our national defense and security. 107,000 strong. Our reservists, including the awardees today, coming from various branches, including those coming from the private sector, and I commend those manning the drones a while ago, both men and women, represent our nation's preparedness. You are a vital force that bridges the gap between the armed forces of the Philippines and the civilian community. In times of peace, you are professionals, workers, and students. But in times of need, you are defenders, humanitarian responders, and nation builders. Your role transcends conventional defense. The Reserve Force is a symbol of our unity, a testament that every Filipino can serve and safeguard our sovereignty. Kahit kulang po tayo sa kagamitan, kahit kulang-kulang tayo sa barko, kahit kulang tayo sa tangke at sa eroplano, hindi naman po kulang ang puso at commitment at pagmamahal sa bayan ng ating mga reservists. In an unpredictable world, your presence offers assurance that in times of crisis, the Filipino people stand ready. As we face again, I reiterate this, as we face again uncertainties in our region, it becomes imperative that we continue to strengthen the capabilities, training, and support for our reservists. Kapapasa lang po namin ng batas na palagay ko po ay malaki at long-lasting ang magiging impact sa ating bayan. Isa pong reservist ang bumalangkas ng batas para po sa Maritime Zones Law. Isa rin pong reservist, hindi po sa pagbubuhat ng sariling bangko ang bumalangkas ng batas sa ating archipelagic sea lanes. These laws will have long-lasting effects insofar as our sovereignty is our concern. Sa ating pong mga laan kawal na nakikinig, sa lahat po ng nakikinig sa iba't ibang dako ng ating kapuluan, dapat po siguro nating alalahanin na sa panahon kung saan ang mga banta sa pambansang seguridad ay hindi lamang konbensyonal, kung hindi kabilang na rin ang mga asimetrikong banta gaya ng cyber attacks at terorismo, Human trafficking, kasama na rin. Lalong magiging mahalaga ang kakayahan ng ating mga reservists na mag-adapt sa mga nangyayari sa ating lipunan. Marami sa ating mga reservists ang nagdadala ng kanilang kakayahan, expertise sa larangan ng teknolohiya, batas, medisina, at even sa engineering na mga kasanayang napakahalaga sa modernong concept ng defense posture. Pinayayaman nila ang sandatahang lakas sa kanilang mga kaalaman at karanasang sibilyan, mga kaalaman na matitiyak natin magagamit ng ating Armed Forces of the Philippines at maaaring tugon din sa mga bagong hamon sa innovation at sa ating pangkasalukuyang mga banta. Sa pagtatapos, sa ating mga pinarangalan kaninang mga kalalakihan at kababaihan na nagsisilbi rin mga reservists ng sandatahang lakas, naway kayo maging ehemplo at inspirasyon ng kabataang Pilipino na nanonood ngayon ng ROTC Cadets. Ang kanilang panata sa kaligtasan at soberanya ng ating bansa ay isang patunay ng walang hanggang diwa ng pagiging makabayan ng mga Pilipino. Ipinapaalala nila yung ating mga awardees, pinapaalala nila sa atin na ang pambansang depensa ay hindi lamang usapin ng armas at estratehiya, kung hindi tungkol din sa kolektibong kalooban ng sambayanang handang tumindig at ipagtanggol ang kalayaan at kapayapaan na ating pinanghahawakan. Mabuhay ang Daang Kawal ng Pilipinas, mabuhay ang ating mga reservists, mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat.